Una yung maningil na rin ha, Ina, nga, wala ko. Okay, mama! Then, ang si Bato lang na, kung mamugos, kung maningil. Ah. Anak! Anak! Isa kayo mag-ipusil! Tara na! Maningil na eh! <coughs> na? Dam! Ang imong ayuda, Dam! Paniyog kong <coughs> anak. Kung na'y maningil din ha, ina nga wala ko. Okay, mama. Then, ang si Bato na anak, kung mamugos o maningil? Pat yun! <laughs> good, very good. Wala ka sa kunak ha! Mama, ayaw ka <laughs> eh, yun na yung matyo pa sa lubong! Paita, gina ni mga palautang, oy! Hapit na lang pista sa mua! Wagid ko bayre re! Wagid baboy matumbaan eh! Kalagot, yun yung mga utangay, oy! may sa so saan. At tuon ako, be. Last na yun na akong singil karon, ron. Kaya ugdili gani sila mubayad, bayad, gyud yun ako sila. Ayo, Wang iseng! Mingawa, oy! Nagtago-tago na po ba? Kay hadlok paninglan sa utang. Ala! Kinsa, mana! Ayo, Wang iseng! Hala, basig mauna, hindi ni mama bang maningil ay tuon sa ako ba? Dong, asay mong mama! Ha? Oh, dili na di ko magsaba! Maningil pa lang ka! Maningil yug ko! Kay tuig na yung utang, wag yun mo'y bayad-bayad! Nila ka man si mama, pero nader ang bayad! Ha? Ah. Tinood na dong? Dili! iwang ba? Bila na to katuig niyang paluwagan sa ako. Ang wadjoy bayad-bayad. Unsa na ron? 2025 na sig sa saad gihapon. At doon ako nibe, bantay ka lang. Ayo! Kabalo ko na ka dira, gawas dira ang Ano Ala Hoy, dong, asa mo mama? Wala man si mama, nilako man. Asa man dire ni Secret, maningil palang ka? Alangan maningil jud ko kay utang mana ninyo. Wala gani si mama dali Di ba kakasabot? Basta, dili ko mula dire. ug wala imong mama. Dili, ka na kao ha? Any last word? Ay, dong-dong, maluhay ka dong. Wala, ay, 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 man ka Ta, tagam, magulong. Patay na rin. abaka baka si Wang Isim Dino, itawagan siyang mayor, baka ayuda. Ayaw!

Di ba ito maningilay na? Tiglista ito sa ayuda. Eh! Kuyas yung ayuda.